Good evening po, ma'am. Ma'am, menu po ba? Gusto niyo po maka-order?
Anong good sa evening?
Ah, ma'am, kayo ma'am, ang gaganda niyo po, oh.
Ang bola
Kayo na po yung magandang gabi na.
Oh, baby girl, pili ka na ng gusto mong kainin.
Ano masarap dito?
Actually, hindi ko pa rin natatry dito eh.
Okay.
Ma'am, masarap yung ano namin dito.
Hindi ka namin tinatanong.
Ay, sorry po. Sasuggest lang po.
Ito na lang. Sa'yo, sis, ano gusto mo?
Akin, I think I'll take the sisig.
Sisig.
Yeah. Okay. Sisig for me.
Anong bestseller nyo?
Yan po, ma'am, yung Sisig Express po.
Rather than that,
Ah, bulalo po. Masarap yung aming bulalo.
Okay, I think I'll have that.
Okay. Thank you, ma'am. Sa inyo, ma'am.
Okay na yun.
Sige po.
Sorry, mga gaano katagal yan?
Ah, 15 to 20 minutes po, ma'am.
Okay, sige.
Thank you.
Antay namin ng 20 minutes yan ah.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Lumagpas sa 20 minutes. O tapos, ano nangyari?
Ayun na nga.
Ay, ma'am, pasensya na po ha. Na-late po ng konti. Ito na po yung mga order nyo.
Anong konti? Ang sabi mo kanina, 20 minutes lang. Ngayon, 20 minutes and 1 hours na. So ano to? Tapos mali pa yung sinerve mo? Anong klaseng service meron kayo rito?
Ma'am, pasensya na po. Medyo madami po kasi kaming order ngayon eh.
Wala akong pakialam. Yung pasensya mo ba? Magagamot ba niyan yung lipas ng gutom ko?
Ma'am, pasensya na po talaga. Eh, wala na pong ano.
Puro ka na lang pasensya. Lumayas ka nga sa harap ko. Tawagin mo yung manager mo.
Excuse me po.
Kung anong pinangit ang mukha, ganun din yung pangit ng service.
Ate, huwag ka naman ganyan. Nakalimutan mo ba, waitress din ako. Off ko lang ngayon kaya tayo nakalabas. Paano kung sa akin gawin yung mga customer ko yun?
Oo nga pala sis, nawala sa isip ko. Sa restaurant ka rin pala nagtatrabaho. Pasensya ka na ah, kasi alam mo, sa totoo lang, stress na stress ako ngayon. Tapos, gutom pa ako. Tapos, pagod na pagod ako. Galing akong work, di ba? Kaya siguro, naghalo-halo na yung nararamdaman ko. Nabunton ko tuloy dun sa waiter. Pero huwag ka mag-alala. Bawi ako sa kanya.
Sige, ate.
Sorry ah.
Ang buhay ko, magpalakpakan.
Ah, kuya,
Ay, yes, ma'am.
pasensya ka na sa mga nasabi ko kanina ah. Actually, alam mo, gutom kasi ako, tapos pagod ako galing akong trabaho, tapos alam mo, stress pa ako, madami akong pinagdadaanan ngayon. Kaya, sorry kung sa'yo ko naibunton yung galit ko ah.
Ay, wala yun, ma'am. Naiintindihan ko naman po. At Mali ko rin naman po talaga na na-late po yung order nyo, tsaka mali po yung nadala ko kanina. So, naiintindihan ko po yun sa inyo, ma'am. So, ako na po rin humingi ng pasensya sa inyo.
Hindi, actually, alam mo, kaming mga customer, dapat mahaba yung pasensya namin kasi syempre maraming tao kayong pinagsisilbihan. Kaya, it's my fault talaga, kuya. Pero, ito nga pala para sa'yo.
Ay!
Pandagdag mo yan na pamasahe mo pa uwi. Kasi alam ko, syempre, pagod ka rin kakaserve sa maraming tao, di ba?
Ay, maraming salamat, ma'am. Malaking tulong po ito.
Thank you. Sorry talaga, kuya.
Sige po.